Puntahan natin yung bagong project natin mga boss. Ah, shoutout nga pala kay Doctor Love. Kayo, kung kayo ay may problema sa pag-iisip, ah, pag-iisip sa pag-ibig, andito si Doctor Love. Doctor Love, ah, pwede bang shoutout kayo muna para kung mag-hi man lang kayo sa inyong fans. Yan. Ito yung Doctor Love na channel sa YouTube. Hanapin nyo na lang po yan sa YouTube at saka sa D Z R H. Meron po yung
Airtime slot.
Doctor Love, eh, paano natin mai-promote yung channel mo? Oh.
Tinatamad na ako mag-live.
Ah, tinatamad na mag-live si Doctor Love. Kasi lahat ng kanyang na-advise na in love siya eh. Kaya ayan, ang dami tuloy niya ngayon chicks. <laughs> So ito yung ating bagong project. Yan. Ano to eh? Ah, tangke ito ng
Tangke.
Diesel eh. Amoy diesel. Yan ah, ang dumi oh. Grabe. Paano ba tanggalin tong ano? Tanggalin ko to. Ang dumi oh. Grabe oh. Oh. Ang dumi nung ano, diesel na yung ano niya. Yung salaan yan. So tatanggalin natin yan. At may ano raw to, may butas, sabi nung nagdala. Ah, uh, sa ano to eh? Sa generator to eh. Tangke to ng generator. Tangke ng diesel sa generator. Ayan. Kunan muna natin ang pansala. Iigiban natin ng tubig para masarado natin. Check natin kung kasya to. Sana kasya. Dumi naman. Hanap tayo ng medyo malinis-linis. Ano madudumi? Ito. Ito, may goma. Sana kasya to. Para lalagyan natin ng tubig. Agoy, malaki. Yung maliit nito. Meron dito maliit. Ang maliit na bata. Ang maliit ah. Ang maliit. Ayun. Oh, tsaka ito, goma. Yan. Yan. Natin kung kasya. Ayun, pasok oh. Ayun, parang sinukat ah. Parang sa kanya lang ah. So, igiban natin ng tubig, mga boss ha. Para matest natin kung saan yung butas. Okay? So, update ko na lang kayo pag napuno ko na ng tubig yan. So, ito na mga boss oh. Tinanggal ko yung bolt para makuha natin to. Ayan yung strainer niya. Oh, ang dumi oh. Oh. Ha? Taktak natin yan. Oh. Naku po. Ah, doon. Oh, diba? Oh, may ginto oh. Ano yung puting puting bato? Ayun oh. Oh. Ha. Yayamanin ka na dyan.
Diamond. Ayan, lalagyan natin ngayon ng tubig. Madumi nga rin yung loob, eh.
Hmm, kaya mo.
Ha?
Kaya mo na.
Lalagyan natin ng tubig. Ayan na mga boss. Lagyan natin ng tubig. Ayun. Ang butas niya. Ito.
Isang metro ang butas.
Ang haba. Oh.
Yan.
Eh yun, panara yun mga boss. Dito lang.
Lagyan natin ng guhit.
Hindi, pag ano kita, nag-crack lang siguro.
Oh.
Eh dapat to. Washing ko muna. No, washing ko.
Oh.
Baka may iba pa. Wala na kaya? Punuin ko pa kaya to?
Huwag na.
Oh, ito.
Na, isalin ko to.
Sa gitna.
Pero yan lang yung ano, tagas. Bumbahan mo kaya ng hangin, Will.
Hmm?
Hindi pwede, no?
Oo, doon nga lang. Doon lang, tabing. Ayun. Pangita na. Pangita na kung saan tayo maggagawa yan. Drain na natin. Baka dumating pa yung safety. Sabihin, bakit yan na mo na naman tinapon? Eh, diesel yan. Ayan. Tapos, eh, eh, ano ko?
Pag nagreklamo, sampalin mo ba?
Eh, hugas. Ay, naghuhugas ni Lito. Hugas ng bulldozer. Ayan.
Bakit pwede naman?
Anahin ko to, bombahin ko ng, ano, ng tubig. Okay. Linisin ko muna mga boss ha. So, ito na mga boss. Ayan. Niwasing na natin doon sa carwash. Nagagaling ko lang doon. Ayan, yung basa pa yung sapatos ko. Para malinis. So, wala na siyang uh, diesel. Dito yung kanyang ano eh. Butas eh, no? Ito kasi, bend. Bend dyan. Walang dugtungan dyan. Binin. Dito ang dugtungan niya. Yan. Ayan, oh. Oh, ayan ang dugtungan niya. Ayan. So, dito, dito ang leak niyan. Kaya, susunugin natin to para makita natin yung butas. Kasi pag nainitan yan, nganga nga yan eh. So, sunugin ko muna mga boss ha. Walang hahawak ng cellphone eh. So, ayan mga boss. Oh. Nalinis na natin. So, kanina, itong drain plug niya, andun. Di ba? Sa baba. Tapos, ito banda yung butas. So, ito yun. Ito yun. Ang suspecha ko ito, ito yung umangay, oh. Yan, oh. Ayan, yan. May, yung may pointed, ayan, oh. Ayan, yung mahabang yan, oh. Ayan. Yan yung umanga. <laughs> Butas siya, di ba? So, titirahin natin ang ano. Titirahin natin ang tanso, mga boss. Para mawala yung butas niya. We-weldingin natin ang tanso. Ayan, mula rito. Ayan eh. Ayan yung nganga niya, oh. Ayan, oh. Kita naman, di ba? Crack. Ayan, crack. Ayan, crack. Haba pala, oh. Hanggang dito, mula, hanggang dito.
Ayun, oh, maliit na yan, oh. So tirahin natin mga boss. So ayan mga boss, oh. Na-welding na natin ng tanso. Ayan, inabangan ko na para in the future. <laughs> Kung mag-leak man siya rito, in advance ko na yung <laughs> welding. So ayan yung plastic na sinasabi ko sa inyo. Ayan. So ayan, oh. Plastic yan. Parang sa welding machine, uh, welding rod, nagbubuo rin na ganyan pagka-welding. Yan. Kaya kung may maliit na butas, possible na matabunan niya kasi plastic yan. Ayan pa, oh. Ayan, plastic din yan. So pinalalamig ko lang habang ako ay nagkakape. Ayan, kape tayo mga idol. Ah, yan. So dito, dito yung area niya eh. Yan, ito. Yan, yan, yan yung area niya kanina na ano, okay naman eh. Oh. Kunin ko itong pantuktok. Ayan. At lalagyan ko pa ng tubig yan para matesting. Sa ngayon eh, palalamigin ko muna. Ano lang yan, nung pagkagawa kasi nito, nung ni-welding, na sobrahan nila ng grind. Ginrind nila. Kaya lumabas yung, numipis yung pagkaka-welding dito. Gawa ng pagkaka-grind. O. Kaya ang nangyari, bumigay. Sabagay, ito, dapat flat siya eh. Kasi andito yung ano, ito yung puwit niya, ito yung ibaba niya. Ito yung tornilyuhan, ito yung pinaka-base niya, dalawa yan, ito pa. O, kailangan, talagang ano to, flat. Ayusin ko pa rin pala to kasi, ayan o, bukol eh. Oh. Pa-flat-flat ko ng konti. Okay? Update ko na lang kayo mga boss pag tinitesting na natin. Ito mga boss yung unit ng pinagkakabitan ng tangke. Yung diesel tank na ginagawa natin. Dito siya nakakabit. Eh. Dalawang bolt. Tsaka yun. Ito, itong part na to, may tatama pala. Okay lang doon sa kabila. Ito dito. May tatama. Generator to mga boss. Ayan. Ito yung unit mga boss ha. Ito yun. Ito yung drainage. Yung drainage nyo. May tatamaan eh. Ayun. Dapat, dapat ano, ah, uh, manipis banda roon sa area na yun. Doon nga yata nagkabutas eh. Itong area na to eh. Ito sa vibrate. Lagyan na lang dapat. Sasabihan ko, lagyan ko na lang ng washer. Apat na washer. Dalawa, dalawa, walo, walong washer. Para tumaas-taas siya ng konti at hindi siya tatama dito. Okay, okay na. Hinahanap ko yung unit eh. So ito na mga boss oh. Nalagyan na natin ng tubig. Eh. Puno na siya ng tubig. <laughs> I iiwanan natin yan na ganyan. Kasi mag time out na kami. <laughs> Ano, mag, hanggang alas kwatro lang kami. So magdamag, bababara natin ng tubig yan. At bukas ng umaga, malalaman natin kung perfect nga ba o hindi. Pero tingin ko perfect naman eh. Kasi actually kapag may butas pa yan, lalabas at lalabas naman yan kaagad.
Yan nga lang, maniniguro lang tayo kasi mahirap na kapag nakakabit ito sa unit. Tapos napuno na siya ng krudo, saka nila madedetect na may butas pa, eh, de-drain na naman nila yon. So, matrabaho. Eh, tatlong galon. Tatlong ganito ang nilagay ko dyan. So, ilang galon ba ito? twenty liters yata to eh. twenty liters yata to na tubig. Ano nakalagay ko? Alam ko, ay, eighteen. Ayan. eighteen point nine liters. O, eh, tatlong eighteen. Tatlong galon yung nilagay ko rito. Tsaka siya napuno. Marami-rami rin pala. Akala ko maliit lang tong tangke na to. Pero marami rin pala. So, so malaki-laki rin pala. Kaya malaking trabaho rin kapag nagkaroon siya ng butas. So, ganun lang mga boss. Maraming salamat sa mga kapanood ng aking video ito. At almost done na rin naman yan. At tingin ko, perfect naman nakuha natin yung uh, pag-welding yung butas niya. Maraming salamat mga idol. God bless.